Kabuang 60 bangus deboner na miyembro ng mga samahan sa lungsod ng Dagupan ang tumanggap ng tulong mula sa Department of Labor and Employment Central Pangasinan Field Office. Ito ay sa ilalim ng DOLE Assisted Livelihood Project ng ahensya. Kompletong gamit para sa bangus deboning tulad ng freezer, drum, sealer, kasama na ang banya-banyerang bangus at iba pang sangkap sa paggawa ng boneless bangus ang itinurn over ng ahensya sa mga benepisyaryo katuwang ang lokal na pamahalaan. Pinangunahan ito nina Mayor Belen Fernandez, DOLE Central Pangasinan Field Office Head Agnes Aguinaldo at PESO Dagupan Manager Joy Shapno. Kabuang 63 na bangus deboner ang makikinabang sa programa na kinabibilangan ng 25 benepisyaryo mula sa Barangay Pantal at 38 mula naman sa Barangay Bonuan Gueset. Nagpasalamat ang city government sa mabilis na pagtugon ng DOLE sa hiling na tulong para sa mga bangus deboner sa lungsod, kasabay ng panawagan sa mga benepisyaryo na alagaan at palaguin ang natanggap nilang tulong mula sa pamahalaan upang higit na makilala ang ipinagmamalaking isdang bangus ng Dagupan. Manlalapud Dagupan City, Sarah Cayabyab, Radyo Pilipinas.